Alright, ayan, good day mga kamukha. Welcome back again dito sa aking channel. And for today's video ay, ayan, meron tayong na-receive na tatlong parcel na ating gagawa ng sample test. So actually, yung dalawang parcel na yan ay uh, mas nauna siyang dumating. Ayan, so hinintay ko lang dumating yung uh, isang parcel para minsanan yung paggawa natin ng content. So sana pag uh, ginawa natin ng sample test ay positive silang pare-parehas. Ayun. So kanina, ikwento ko lang kanina nung uh, in-unbox ko siya. Ayan, yung isang parcel merong laman na five hundred pesos. So sabi ni sir, pang merienda ko daw. So uh, ito yung lagi kong sinasabi. Uh, pagka nagpadala kayo sa akin ng sample test o kaya may ipapasample test kayo sa akin, hindi po ako naniningil ng ano, hindi po ako humihingi o naniningil ng bayad. Uh, yun. Gusto ko lang tumulong o kaya i-share yung kaalaman ko. So <laughs> ito yung ito yung five hundred na binigay ni Sir Marlon. Ayan, si Sir Marlon. Ayan, takpan natin yung kanyang apelyido kasi ayaw niyang ipasabi yung kumpleto na uh, pangalan. So ayan, maraming salamat Sir Marlon sa yung uh, pangmerienda. Ayan, napakagalante mo <laughs> naman. Ayan, so uh, hindi na natin patalagin to, uh, patagalin to at diretso na tayo sa ating video. Alright, ayan, so we're back at ito na yung tatlong parcel na in-unbox natin. So ito yung galing kay uh, J. Cola. Ayan. Ito yung galing kay Sir Marlon. Ayan, yung may kasama na five hundred. <laughs> Ayan, maraming salamat sir. At ito yung galing kay Sir uh, Roldan. Ayan. So ngayon punta na tayo sa ating refinery. Let's go. Ang, uh, bigyan kayo ng idea kung ano yung linang na aking pinaprocess. Ano yung itsura ng linang na aking pinaprocess. Ito siya. Ayan yung itsura niya. So ito ay linang galing sa ilog na minagnet ko hanggang sa uh, pinadaan sa gilingan. Kaya ganito siya, kapino. Ayan. Ito yung itsura niya.
At yung uh, yan ay pwede pa nating i-process yan. At ito na yung ating nakuha. Uh, sa mga nanood sa previous uh, live ko na dalawang beses ako nag-live, ito yung ating pinaprocess. So abangan nyo yung uh, vlog natin nito kasi ito ay gagamitan ko ng nitric acid. Ayan, so abangan nyo yan sa susunod nating uh, upload na video. At ngayon ay lalagyan lang natin ito ng tubig at gagamit, uh, ito yung gagamitin natin. Ito, sample pan. Ayan, so lagi kong sinasabi na kahit kayo, kayo mismo kaya nyong gawin na mag-sample test basta't meron kayong sample pan, uh, kaya uh, gold pan. Ayan, kung wala man kayong ganyan, pwedeng gamitin nyo yung pala, uh, takip ng kaldero, kaya plato. Pero yung plato kasi ma madulas siya eh. Uh, piliin nyo yung plato na magaspang. Ayan, so uh, simulan natin. Okay, so umpisa natin kay Sir uh, Sir Marlon. Ayan. Ito yung itsura niya, oh. Kung mapapansin nyo, eh, para siyang ano, parang parang linang din ng ano eh, uh, ilog eh. Yun oh.
Ay, wala. Negative naman, Sir Marlon. Sayang. Ayan. Pagka kasi, pag uh, pinagpag ko kasi, ayan. Pag pinagpag kasi natin, dapat dito, dito sa taas na to. Ayan, malabo. Dito sa taas na to, makikita mo yung sample niya, kulay dilaw. Kahit maliit lang yung makikita natin na ginto. Hindi yung marami lang, hindi marami yung kailangan natin makita. Ang tinitingnan natin dito kahit kunti lang, kasi nga sample eh. Sample test eh. Ayan. So, negative naman, Sir Marlon. Whew, sayang. So, ito naman kay, ito kay uh, Sir Roldan. Ah. Ayan, uh, paalala ko lang pagka nagpadala ko sa akin, wag niyo nang ano, wag niyo nang masyadong balutin mabuti para hindi ako nahihirapan mag ano, mag uh, magtanggal sa sa balot niyo. Ang hirap. Oh, may mga bato, oh. Oh. Ito naman kay Sir Roldan. Parang halos parehas din yung kanyang itsura. Uh, parang linang lang din sa ilog, oh, yung kanyang itsura, oh.
Uy. Ito yung sinasabi ko. Ayan, may sample siya, Sir Roldan. Ito, ganyan sana dapat. Dito sa taas, makikita mo talaga kulay dilaw, oh. Yan. Lagyan natin sa mas malinaw. Yun, oh. Ito, kulay dilaw. Ayan yung kanyang sample. Ito. Kay Sir Roldan to. Gusto natin camera natin. Yun, oh. Pinong-pino, oh. Okay, kay... Ito naman kay Sir uh, J. Cola. Ayan, paalala muli, pagka magpadala kayo ng ipapasample nyo, kahit huwag nyong balutin na husto kasi hindi naman siya ano, hindi naman siya babasa, hindi naman siya babasagin. Eh. Ayun, grabe. Oops, natapon na, natapon na. Yung itsura niya, oh, pinong-pino, oh. Parang parang nagiling din eh. Nagiling sa bulmilan eh.
Naman, truth. Ay, wala. Wala, Sir Marlon. Ay, Sir uh, J. Cola. Wala eh. Negative. Negative tayo si Sir uh, J. Cola. Ah. Three out of uh, one. <laughs> Ayan. So, kahit pa paano eh meron tayong kahit pa paano yung isa nating sinampulan eh meron positive siya kay Sir uh, kanino yan? Ayan, nalito na ako. Kay Sir Roldan. Ayan, uh, kay Sir Roldan yung kay Sir Sir oh, tama ba? <laughs> Nalito na ako ah. Kay Sir Roldan, 'yon. Uh, Sir Roldan yung positive. Ayan, kay Sir Marlon at saka kay J. Cola. Ayan, negative tayo mga sir. Ayan, so yun. Uh, next time ulit. Uh, hindi tayo susuko. Uh, mag-explore lang tayo ng ano, ng pwede nating isample. Uh, malay mo sa susunod eh may sample na yung ano, yung makukuha natin. Yun. Alright, ayan. So yun, uh, sa mga uh, eto, sa mga gustong bumili pala ng ganito, uh, sample pan o kaya gold pan, ayan. Uh, i-follow nyo lang ako sa aking F B page. Ayan, i-follow nyo ako dyan at dyan nyo ako i-P M. Ayan, uh, kaya gusto nyo bumili ng kagamitan. Ayan, so yun, uh, maraming salamat kina Sir J. Cola, kay Sir Marlon at kay Sir uh, Roldan. Ayan, Sir, Sir Marlon, maraming salamat pala sa five hundred na pamerienda ko. Ayan, napakagalante ni Sir. Ayan, so yun, hanggang sa susunod at abangan nyo yung ating pagpaprocess nung uh, linang kasi itutuloy ko pa yan mamaya. Ayan, so yun, kita-kits sa ating susunod na video.